Na huwag mo akong pagbabantaan. Dahil wala akong kasalanan sa mga pinaggagagawa ninyo.
Talaga, wala kang kasalanan? Nakalimutan mo na agad yung ginawa mo?
Nandito ako para sa anak ko si Junior. Ngayon sabihin mo sa akin kung nasan sila.
Yan. Yan. Dahil sa pagpupumilit mong yan, nadadamay ako, nadadamay si Jeremy. Alam mo bang aalis na si Christy? Alam mo bang ilalayo nila si Jeremy, pati yung mga anak mo, anak ko?
Huling beses ko na itong hilingin sa'yo. Pag tinulungan mo ko makuha yung anak ko, I promise, tutulungan din kita makuha mo si Jeremy. Pag nagpakalayo-layo kami, hindi sila aalis. Hahanapin nila kami. Tapos kami lalayo na kami. Hindi na kami babalik. Ikaw, makakasama mo na si Jeremy.
Siguraduhin mo walang masasaktan. Yung anak mo lang ang kukunin mo, naiintindihan mo? Naiintindihan mo ako?
Ano, naaalala mo na ba?
Di ba ang usapan? Walang madadamay na iba. Hoy, bakit nakipagsabwatan ka kay Alakdan? Sa mga hayop na to? Ha?
Mas wala na akong choice, kailangan ko ng tulong nila.
Hayop ka? Kung alam ko lang na yun ang gagawin mo, hinding-hindi na ako pumayag.
It's too late for that.
Alam mo nang dahil sa'yo, namatay si Kausa. Namatay si Mama Carmen. Pagbabayarin ko kayong lahat. Ikaw, ikaw, at lalo na ikaw!
Anong gagawin mo? Papatay mo ko? Ha? Papatay mo sarili mong kapatid? Hindi mo nga nagawa noon eh. Aminin mo man o hindi. Nasa dugo nating dalawang pagiging masama. At kahit magbago ka man, hindi pa rin mawawalang pagiging tulisan mo.
Hindi na kita hahayaan makapanakit pa.
Wala na nga masasaktan kung tutulungan mo ko. Gusto ko lang mahanap yung anak ko.
Alam mo bang wala ka na magagawa?
Bakit?
Dahil tumakas na si Jordan papuntang Amerika kasama nung anak mo.
Paano nangyari yun?
May C C T V footage yung mga pulis. Nakita nila na tumakas si Jordan kasama nung anak mo.
Hindi niya pwedeng gawin sa akin to. Ako ang nanay ni Junior, dapat sa akin siya.
Hindi mo ba narinig sinabi ko? Wala ka na nga magagawa!
Alam mo, napaka-unfair mo. Palibhasa kasi ikaw, hindi nakaalis si Christy at saka yung anak mo. Paano ako, ha? Nanakawan ako ng anak! Hindi ako papayag.
Kasalanan mo yan. Tinakot mo masyado si Jordan yan. Bunga yan ang kapangahasan mo.
Aalamin mo kung nasan si Jordan.
Exact location. Wala akong pakialam kahit sang lupalop sila ng mundo magtago, susundan ko sila.
Hindi hindi na ako makikipagsabwatan sa'yo. Ito na yung huli. Pinagsisisihan ko lahat ng ginawa ko.
Kapag hindi mo ko tinulungan, ilalaglag kita kay Christy at sa lahat. Sisiguraduhin kong kakasuklaman ka nila kapag nalaman nila na ikaw ang nagturo sa akin kung nasa nakatira si Jordan, na siyang kinamatay ni Kausa at ng nanay Carmen niya. Kaya pag-isipan mo mabuti. Tatawagan na lang kita ulit. Tara na.